Ang ganda ng gising ko, guys. Grabe, ang ganda talaga ng gising ko. Sobrang ganda ng gising ko. Yung paggising mo, yung bubungad sa'yo. Ganong mga conversation. Grabe. Grabe talaga. Grabe talaga, no? Iba na talaga yung nagagawa ng social media. Alam nyo guys, mahirap yung may pinagsasabihan tayong tao, pero <coughs> sorry, sorry. Yung may pinagsasabihan tayong tao, pero <laughs> hindi natin kayang i-apply sa sarili natin. Why so ganun? Huwag dapat ganun. Oh my God, huwag dapat ganun. Pangit naman yung ganun. Yung, yung pagsasabihan kita, tapos ako pala is mas malala pa. Oh my God, grabe siya. Dapat huwag ganun. Yung pagsasabihan mo ko pero mas malala ka pa sa ginagawa mo kaysa sa akin. Oh my God talaga, ba't ganun? Nananahimik ako eh. Nananahimik na ako. Okay, sige, nananahimik na ako. Pero ba't ayaw mo ko tantanan? Baka mawindang ka sa gagawin ko, sis. Huwag ganun, sis, ha? Kasi pag ako nawalan ng respeto, sinasabi ko sa'yo, lalo kang mababaliw sa gagawin ko. Pero ito naman gagawin ko is hindi siya mali. Tama. Tamang proseso yung gagawin ko. Yung, yung gagawin ko na to, hindi to yung tinatawag na bad revenge. Hindi. <laughs> Yung gagawin ko na to is tamang proseso para sa inyo, para sa'yo, okay? Kasi yung sa akin, tapos na eh, tinapos ko, magandang tinapos ko naman yun. Tsaka hindi ko sinisiraan yung tatay ng mga anak ko sa trabaho. Hindi ko sinisiraan. Kasi tatay ng mga anak ko yun eh. Kasi kung sinisiraan ko yun, sa pagiging YouTuber ko pa lang, doon pa lang sasabihin ko na yun, di ba? Pero hindi ko sinasabi. Ano ba? Nananahimik ako. Huwag niyo akong asarin. Huwag niyo akong asarin. Ah? Tsaka bakit ingungudngud mo ako? Bakit? Ganyan ba yung matinong tao? Ngungudngud mo ako dahil lang sa ano? Ngungudngud mo ako? Ba't galit na galit ka sa akin? Araw-araw na lang. Ako na nga yung umiwas. Umiwas na nga ako tapos hindi mo pa rin ako tinigilan. Why? Why naman ganun?